Lumagda ng kasunduan ng mga ahensya ng gobyerno mula sa DepEd, Comelec at Public Attorney's Office o PAO upang magbigay ng legal assistance sa mga guro na nagsisilbing electoral board tuwing eleksyon. Si Luisa Eris Pesa, report. panahon ng eleksyon, ang mga guro ang nagsisilbing electoral board o nagsasaayos ng proseso ng botohan. At ngayong papalapit na ang barangay at SK elections, muli nilang gagampanan ang mahalagang misyon para sa bayan. Pero imbis na mapasalamatan, sabi mismo ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte, nakakatanggap pa ng pagbabanta at pananakot ang mga guro. This is purely their Love of country, dahil hindi naman po ito trabaho ng aming uh, mga teachers. But, pero nakikita ninyo sa araw ng elections sa pagboto ninyo, nandun sila, ginagawa nila ito para sa ating bayan. Wala po ako, totoo ito, uh, wala po akong natandaan na eleksyon na walang kwento ng teacher na nasasakt, sinasaktan, inaatake, tinatakot. Uh, binibigyan ng uh, death threats ng mga rape threats at kung iba ibang iba't iba't threats pa kaya naman kaugnay nito lumagda ng kasunduan ang Department of Education, Commission on Elections at Public Attorney's Office para sa libreng legal assistance sa mga guro sa panahon ng eleksyon. Lagi kasi silang pinapahilalan ng kaso. Hindi naman sapat na sa amin ang pinapayong case. Kinakailangan they are properly represented by counsel. And um, masaya ako dahil uh, merong pagtutulungan ang PAO at Comelec para sa ating uh, mga guro. Bukod naman dito, may isa pang hiling ang DepEd sa Comelec. Isa na lang na nasa wish list ko na hanggang ngayon ay uh, hindi pa namin alam kung paano namin uh, mapap mapatupad ay yung pagiging libre ng paggamit ng kuryente at tubig sa aming mga paaralan at yung mga repairs ng mga nasira ng mga gamit uh, kapag tapos na yung eleksyon at uh, bilingan. Dahil ito po ay china charge sa MOOE ng paaralan na hindi naman kaparte ng aming mandato. Agad naman itong sinagot ng COMELEC at sinabing susubukan nila itong ipasok sa kanilang pondo sa susunod na eleksyon. Ang solusyon po dyan sa amendment sa revision ng Omnibus Election Code kung doon pa pwedeng maisama na mismo yung item na yon upang automatically may appropriation para doon sa bagay niyan. Kasi kung batas na mismo, yung nagsasabi. Kasi siyempre, ang pinoprovide lagi sa amin, pang honorary ng teachers, pambili ng ballot box, pang print ng, ng uh, balota. Pero siyempre, wala naman kami alam na meron palang binabayaran na gano'n. Ang, ang pinupunto ni Vice President, syempre yun ay activity, hindi naman ng DepEd. Naunawaan ko siya doon. Activity yon ng komisyon activity yung patungkol sa eleksyon. And therefore, marapat na yun ay makargat sana sa pagkukondak ng halalan. E eh, kung kaya kinakailangan, kami mga, mga nasa Comelec, maiparating, lalo na sa DBM, yung ganong klaseng sitwasyon. Nakikipag-ugnayan na rin naman ang DepEd sa Department of Interior and Local Government para sa pondo sa mga nasisirang kagamitan sa mga eskwelahan na ginagamit bilang evacuation centers. Ang mahalaga para sa DepEd, maging prioridad ang mga guro sa darating na halalan. Luisa Erispe para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.